Ito na ang laban na inaantay ng lahat, ang laban sa pagitan ng Los Angeles Lakers at New York Knicks. Sa pagsisimula ng laban, agad na nagpakitang gilas si Luka Dončić sa pamamagitan ng isang mabilis na three-pointer. Hindi naman nagpaawat si LeBron James at agad na sumagot ng isang malakas na drive to the basket. Ngunit hindi rin nagpaiwan ng Knicks matapos ang isang maayos na jump shot mula kay Jalen Brunson. Isang highlight dunk naman ang nagawa ni Dorian Finney-Smith matapos ang mintis na tira ni LeBron. Sa depensa, ipinakita ng Lakers ang kanilang kahusayan, dahilan upang maubusan ng oras ang Knicks sa kanilang shot clock violation. Sa natitirang walong minuto ng first quarter, nakuha ni Karl Anthony Towns ang kanyang pangalawang foul mula sa pag-atake ni Luka. Hindi pinalampas ng Lakers ang pagkakataon at gumawa sila ng isang seven to zero run sa pangunguna ni Luka Dončić na nagpakita ng husay sa kanyang pangalawang tres at isang mabilis na drive. Talagang nakakamangha ang kanyang shooting sa quarter na ito matapos magtala ng two of two sa three-point area at umabot agad sa ten points. Sa huling apat na minuto, ipinasok na sina Jared Vanderbilt, Knecht at Jemison. Agad namang nagpakita ng matibay na depensa si Vanderbilt matapos makapagtala ng isang block. Sa kabila ng matibay na depensa ng Lakers, nagkaroon ng mini-run ang Knicks upang maibaba ang lamang ng Lakers sa apat na puntos. Gayunpaman, naputol agad ito matapos ang magandang pasa ni Luka para sa isang madaling dunk ni Jemison. Samantala, unang puntos ni Knecht sa laro ay mula sa isang corner three. Hindi rin nagpahuli si Jemison na nagtapos ng first quarter na may five points, malaking ambag sa magandang simula ng Lakers. Sa pagsisimula ng second quarter, mabilis na nag-init ang Knicks at agad nilang naibaba ang lamang sa isang puntos. Nahirapan naman ang Lakers sa quarter na ito lalo na't mas naging agresibo ang depensa ng Knicks. Sa nine minute mark, lumamang na ng tatlong puntos ang Knicks, dahilan upang maagang tumawag ng timeout ang Lakers. Pagkatapos ng timeout, nag-take over si LeBron James at nagtala ng tatlong sunod-sunod na puntos. Subalit hindi ito naging sapat upang mapigilan ang momentum ng Knicks na patuloy na gumawa ng run upang lumobo ang kanilang lead sa ten points. Sa pagtatapos ng first half, nakuha ng Knicks ang kontrol ng laro matapos ang matinding second quarter. Ang Lakers, na minsang lumamang ng siyam na puntos, ay natambakan ng Knicks sa score na sixty to fifty-one. Si Luka Dončić ay nagtala ng eighteen points at six assists habang si LeBron ay mayroong sixteen points at five rebounds. Samantala, nahirapan naman si Austin Reaves matapos ang tatlong sunod-sunod na larong hindi siya nakapaglaro. Nagtala lamang siya ng zero of six sa field goals at three of four sa free throws. Sa pagsisimula ng third quarter, patuloy pa rin ang magandang laro ng Knicks. Hirap pa rin ang Lakers na makahabol dahil sa ganda ng opensa ng Knicks. Sa huling bahagi ng third quarter, nagawang paliitin ng Lakers ang kalamangan sa anim matapos ang isang tres ni Gabe Vincent mula sa isang timeout play. Magandang ball movement ang naganap kung saan nagbigay ng matinding bullet pass si Luka Dončić upang lumikha ng magandang tira. Gayunpaman, mabilis na tumugon ang Knicks, nakapagtala ng apat na sunod na puntos upang ibalik ang kanilang ten-point lead. Sa huling segundo ng quarter, sumabog ang crowd matapos magpakawala si Dalton Knecht ng isang malalim na three-pointer sa buzzer, nagbibigay ng bagong sigla sa Lakers. Sa kanyang pangatlong tres ng laro, nabawasan ang kalamangan ng Knicks sa walo sa score na eighty-four to seventy-six papasok sa final quarter.
Sa huling anim na minuto ng laban, nagpakawala si Gabe Vincent ng isang matinding corner three matapos ang timeout, pinapalapit ang Lakers sa loob ng lima. Hindi pa natapos doon ang pag-atake ng Lakers. Matapos ang isang magandang pasa mula kay Doncic, bumitaw si LeBron ng isang corner three. Pasok! Isang puntos na lang ang lamang ng kalaban. Mainit ang Lakers sa huling bahagi ng laban. Muling sumabog si Vincent, pumukol ng kanyang ikatlong tres sa tatlong subok mula sa bench. Hindi nagpahuli si LeBron, sumunod ng isa pang tres para itabla ang laban. Sa matinding depensa ng Lakers, nalimitahan nila ang Knicks sa fifteen points lang sa ikaapat na quarter. Naipasok naman ni Brunson ang isang jump shot upang maitabla ang laban at mauwi sa overtime. Sa overtime, nag-take over na si Luka Doncic, gumawa agad ng dalawang sunod na puntos. Sa huli, nakuha pa rin ng Lakers ang panalo sa overtime game.